Good evening sa lahat ng mga kapatid at lahat ng mga kababayan po natin. So, good evening po sa inyo. So, yung mga kapatid po natin na nagtatanong bakit daw yung video ko ay may cross sa likod. Eh, nagpaliwanag na po ako sa inyo, nag-reply na po ako. Nasa hospital po kasi kami ngayon. So, hindi naman po natin pwedeng alisin yon dahil nakafix yun sa dingding. Diba? Kasi karamihan naman ng hospital ay talagang meron yan. So, wala akong pakialam doon sa cross na yon. <laughs> Ang mahalaga ay nag-vlog tayo. Mahalaga nag-updates tayo. So, sa mga kapatid natin dyan sa Iglesia Ni Cristo, huwag po kayong mag-alala. Totoo po ito. Iglesia Ni Cristo po tayo. Hindi tayo naniniwala sa mga cross-cross na yan. Noon dati, nang hindi pa tayo natawag sa banal na paglilingkod. Eh, sa ngayon, wala na po. Hindi na po tayo naniniwala dyan sa mga cross-cross na yan. Kahoy lang yan. Di ba? Eh, dati, ang paniniwala natin, yan, mga cross-cross na yan, wala na yan. Naalis na yun. Mga hidwang pananampalataya yan. So, pasensya na kayo kung nasa ba yun sa ano natin, sa pag-vlog natin. Nasa hospital kasi tayo eh. Nasa hospital tayo. Nasa UST General Hospital tayo. Dito sa Legazpi City. So, yun nga. Hindi natin pwedeng alisin yun. So, shout out dyan sa mga kababayan natin na hindi pa rin naniniwala sa INC. No? Marami pa rin nagsasabi na kulto ang INC dahil hindi kinikilala na Diyos si Kristo. Kaya ganun. Eh, mismo nga si Kristo, hindi niya sinabi ang Diyos siya eh. Diba? Actually, nang mamatay si Kristo, nanalangin siya sa Diyos bago siya umakyat sa langit. Diba? Nanalangin niya, sinabihan niya si Maria. Yung nakakita sa kanya na ang sabi niya, pumunta ka sa mga kapatid natin, sabihin mo na aakyat ako sa ating ama, inyong ama, aking Diyos, inyong Diyos. Yan po ang tagubilin ni Kristo kay Maria. No? At mismo maraming talata ang nagpapatotoo na si Kristo ay hindi Diyos. Eh, di ba? Si Maria, tao. O, nang nagbuntis siya, anong nakasaad sa Biblia? Siya ay nagdadalang tao. Hindi sinabing nagdadalang Diyos. Nang nanganak siya, tao pa rin. Tinuli, tao pa rin. Pinatay, tao pa rin. Ang tanong dyan, sinong bumuhay sa kanya? Yun po ang tunay na Diyos na sinasampalatayanan po namin sa loob ng Iglesia ni Cristo.
So, kaya hindi tayo naniniwala sa mga santo, sa mga rebulto na yan. Wala na yan. Nalumipas ng mga paniwala natin na ganyan. Magising na tayo sa katotohanan, mga kababayan natin. Magising na tayo sa katotohanan. Walang naitutulong yan. Andyan din yan sa 10 utos. Di ba? Na huwag kang magkaroon ng ibang Diyos liban sa akin. Lalo na sa mga Diyos-Diyos. Di ba? Para mas maintindihan nyo at maniwala kayo na nagsasabi ako ng totoo, isasabay ko sa pag-vlog ko. Tara, tingnan nyo, panoorin nyo.
Hello. Pogi. Tawag na lang tawag para mas klarado gid pagtawag.
So, naniwala na kayo. Oh, di ba? Nasa hospital po ako ngayon. Kasi yung sister kong nakita niya sa video, yun ay may sakit. Nagsisisure kasi siya. At dahil yun siguro bunga sa puso niya yun eh. May sakit sa puso. Pero salamat sa Diyos, lahat ng mga findings. Kasi may pagdududa pa yung doktor na nagkaroon siya ng sakit na autoimmune. Yung brain niya kinakalaban ng yung immune system niya. Pero salamat sa Diyos, lahat ng test ay negative naman. So hanggang dyan na lang muna mga kababayan at mga kapatid. Sana ay naunawaan po ninyo ako. Maraming salamat.